At sa wakas, inilabas na nga ng Gilas Pilipinas ang kanilang Final twelve-man roster para sa twenty twenty-three FIBA World Cup kung saan kasama rito si Jordan Clarkson at wala naman si Justin Brownlee sa kadahilan ng isang naturalized player lamang ang pwedeng maglaro. Dito nga nagsimula ang mainit na usapin sa kung sino nga ba sa dalawa ang better option, ang may dugong Pilipino o ang may pusong Pilipino. Tingin nyo, marahil marami sa inyo ang natuwa o nalungkot sa desisyong ito ng pamunuan ng Gilas Pilipinas. Sang-ayon ka ba sa J C in, J B out na ito? Tara na, samahan niyo kong pag-usapan ang issue na ito. Pero bago ang lahat, pindutin muna ang like at subscribe button ng ating channel. At huwag kalimutang magbigay ng inyong opinyon sa comment section tungkol sa usaping ito. Marami ang nagsasabi na si Justin Brownlee daw ang dapat na pinili over Jordan Clarkson dahil nga mas gamay na nito ang playstyle ng ating mga kababayan. Kung team chemistry lang naman daw ang pag-uusapan, eh walang duda na lamang si J B dahil na rin sa napakaraming experience nito sa paglalaro kasama ang ating local players. Hindi lang yon, nasungkit lang naman ng Gilas ang gintong medalya sa SEA Games sa tulong na din ni Brownlee. Ilang taon na rin ang ginugol nito sa paglalaro sa P B A na sa sobrang pagmamahal nito sa paglalaro dito sa Pilipinas, eh nagdesisyon na itong magpa-naturalize. Ops, teka lang ha, dahil hindi rin magpapahuli ang kampo ni Jordan Clarkson dahil marami din ang nagsasabing, eh kailangan pa ba talaga ng chemistry na yan kung isa kang N B A player? Hindi pa ba obvious yun? Ilang laro lang yan kay J C at paniguradong gamay na gamay na niya ang laruan ng kanyang mga kasama. Talagang mapapaso ka sa init ng suporta sa bawat manlalaro. Kaya subukan nating magdagdag ng numero para lalong mag-init at mag-apoy ang inyong damdamin tungkol sa usaping ito. Si Jordan Clarkson at Justin Brownlee ay parehong nakapaglaro ng tigda dalawang game sa FIBA World Cup Asian Qualifiers. Ang unang laro ni Clarkson ay kontra Lebanon kung saan nagtala siya ng twenty-seven points, six rebounds at seven assists. Bagamat talo, kitang-kita naman ang pagiging efficient at effective ng isang J C sa loob ng court. Ibang usapan naman ang kanyang pangalawang laro against Saudi Arabia kung saan tinambakan lang naman ng Gilas ng thirty-eight points ang kalaban. J C finished the game with twenty-three points, six rebounds, and six assists para makakuha ng panalo. Samantalang si Justin Brownlee naman ay nakakuha ng panalo against Lebanon sa pangalawang paghaharap ng Gilas kontra dito. May stats na seventeen points, four rebounds, five assists, and two steals. Sa pangalawang laro naman niya, ang Gilas ay nakalaban ng Team Jordan. At sa laro na ito, eh parang nag-beast mode nga itong si J B. Bagamat talo sa game na ito, nag-contribute lang naman si J B ng forty-one points, twelve rebounds, three assists at isang block. Isang matinding double-double laban sa bigating team ng Jordan. Ito na nga rin marahil ang isa sa dahilan kung bakit sobrang nanghihinayang ang iba sa hindi pagpasok ni J B sa final roster. Kasi kung paghahambingin nga naman ang average stats ng dalawa sa kanilang two games, si J C ay may average na twenty-five points, five point five rebounds at six point eight assists. Samantalang si J B ay may average na twenty-nine points, eight rebounds at four assists. Sapat nga bang two games para malaman kung sino ang better option? Siyempre hindi. Dahil dito sa imacc Sports, walang better dahil lahat ay the best. Alam nyo ba kung anong better? Iyon ay ang maging masaya na lang sa desisyon ng pamunuan ng Gilas Pilipinas sa kanilang twelve-man roster para sa FIBA World Cup. At syempre, todo nating suportahan ang team na ito. Dahil ang panalo ng isa ay panalo nating lahat. Tama o tama? Syempre, tama! Kung si J B nga nakuhang maging masaya na si J C ang maglalaro, tayo pa kaya? Sabi ng ani Justin sa kanyang interview, er, with J C I'm happy like everybody else. Having a special talent like that come in and help out the team is amazing. Oh, di ba? Kaya tama na ang pagmumukmok at sabay-sabay nating enjoyin ang magiging takbo ng kanilang laro. Manalo man o manalo. Eh, matalo. <laughs> Hindi din naman dapat malungkot ang mga diehard fans ng ating idol na si J B dahil kahit na hindi niya marepresenta ang ating bansa ngayong FIBA World Cup, papangunahan niya naman ang Gilas Pilipinas sa darating na Asian Games sa Hangzhou, China. Kaya wala na tayong ibang dapat pang gawin kundi ang sumuporta at maging masaya. Sabi nga ni Justin Brownlee sa kanyang interview, I wish the team and J C the best of luck. I'm happy for the guys, I'm happy for the country, and hopefully we have a great show here in the World Cup. Anong malay natin? Sa susunod na FIBA World Cup ay matupad na ang pangarap ni Justin Brownlee na makapaglaro at mairepresenta ang Pilipinas. At dyan na nagtatapos ang ating video. Para sa karagdagang impormasyon at susunod pang mga ganap, huwag kalimutang i-like, i-share, mag-comment at mag-subscribe sa ating channel. Dito lang yan sa imacc Sports. Bye!